Dito na ako nagsimulang makarinig ng mga boses at nagsimula na rin ang aking mental issue. Alam ko sa sarili ko na may depression ako noon at potentially ngayon na may schizophrenia. At ang letter sender natin today ang nagbigay ng kanyang pangalan at itago na lang daw natin siya sa pangalang Melon. Ang tatay ni Melon ay isang architect habang ang nanay niya naman ay negosyante, kaya masasabi niya na nasa middle class family sila. Pero palagi na lang nagtatalo ang kanyang mga magulang dahil ang tatay niya ay babaero at tinatawag din ito ng kanyang nanay na one day millionaire. Habang ang mama naman ni Melon ay sobrang istrikta sa pagbabudget dahil siya nga ay isang negosyante. 7 taon si Melon na magkahiwalay ang kanyang mga magulang at parehas silang magkapatid na nasa side ng kanyang mama. Kaya hindi naman nagtagal ay nagkaroon na ng panibagong mga partners ang mga magulang nila at sobrang saya at nag-uumapaw ang pagmamahalan. Dahil ang naging stepfather ni Melon ay halos kabaligtaran ng ugali ng kanyang papa at okay din naman ang kanyang stepmother number 1. At kahit sa side naman sila ng mama nila lumaki, madalas naman silang pagbakasyonin sa bahay ng kanyang papa. Lumipas lang ang isang taon ay nagkaroon na ng isang anak ang kanyang papa pati na rin ang kanyang stepmother number 1 habang ang mama niya naman ay wala pa. Dahil naghirap ang kanilang mama at nangako naman ang kanilang papa na magsusustento pero hindi niya naman tinutupad dahil sobrang dalang niya lang magpadala ng pera. At grade 4 lang si Melon nang una siyang makaramdam ng pagka-crush na nagsimula yon sa inggit. Akala kasi noon ni Melon siya na ang pinakamagaling na mag-drawing sa kanilang classroom pero nagulat na lang siya na may nadiskubre pa silang mas magaling na mag-drawing sa kanya. At ang kaklase niyang ito ay itatago na lang daw natin sa pangalang Izumi na isang batang lalaki. Grade 5 naman na si Melon nang madalas siyang mabuli sa kanilang klase dahil hindi na siya pasok sa top 10. Hindi niya nakaklase si Izumi pero dito niya na-realize na crush niya na pala talaga si Izumi. Grade 6 naman na si Melon nang malaman niyang umulit ng isang taon si Izumi dahil mababa ang kanyang grades habang si Melon naman ay naging top 1. At noong si Melon ay nasa grade 7 na, ito ang unang beses na nagkaroon siya ng cellphone at ginawan din siya ng kanyang stepfather ng Facebook account. Kaya ang unang ginawa ni Melon ay inad niya agad ang mga naging kaklase niya nung elementary. Inaccept naman nilang lahat bukod lang kay Izumi. Nalaman ni Melon na hindi pala ginagamit ni Izumi ang kanyang lumang account at wala ring nakakaalam kung ano ba ang account na ginagamit niya sa ngayon. Lumipas sa mga taon, nakakapag-drawing na si Melon sa mga comics at ipapangalan niya ang bidang lalaki kay Izumi at dudugtungan niya na lang ng kung anong apelyido. At grade 9 na si Melon nang bigla na lang silang iniwan ng kanilang stepfather na halos 8 taon din nilang nakasama. Napamahal sila ng husto sa kanilang stepfather kesa sa sarili nilang ama kaya grabe ang pagkalugmok nila. Mas lalo silang naghirap dahil natuto ang kanilang mama na sumali sa mga GC, makipag-meet up sa mga members at makipag-party at inuman. Taong 2022 nang magkaroon ng bagong boyfriend ang kanilang mama hanggang sa nabuntis siya pero hindi naman pinanagutan. Grade 11 na si Melon nang bumalik siya sa pag-aaral at hinanap niya ulit ang Facebook account ni Izumi. Dumating pa siya sa punto na inisa-isa niya ang friend list ng mga kaklase nila para lang mahanap si Izumi. Nahihiya din kasi siyang ipagtanong kung ano ba ang Facebook account ni Izumi dahil parang sobrang obvious naman noon. At nang dahil na rin sa sobrang hirap ng buhay nila, napilitan si Melon na mag-drop na lang sa pag-aaral kaya dito na siya nagsimulang makarinig ng mga boses. Dito na rin nagsimula ang mga mental issue ni Melon. Hindi naman sila makapagpa-check up dahil wala naman silang pera. Self-proclaim lang na may depression siya noon at potentially na may schizophrenia ngayon. Sumubok si Melon na mag-freelance by doing art commissions at nag-try Din siya na gumawa at mag-publish ng sarili niyang webtoon. Kaya syempre may isang karakter na naman doon na Izumi ang kaniyang pangalan. Importante ang kaniyang role pero hindi siya ang bida. At nang dahil sa kanilang problema financially, dalawang chapters lang ang na-publish ni Melon. Ginipit kasi sila ng may-ari ng kanilang bahay pati na rin sa kuryente. Kaya hindi maintindihan ni Melon kung bakit obsessed na obsessed siya sa pangalang Izumi na hindi mabura sa kanyang alaala. Nakakuha pa si Melon ng sunod-sunod na international commissions pero this time lumala na ang kanyang kondisyon at napadalas na ang self-harm. Alam naman ito ng kanyang mama pati na rin ng kanyang mga kapatid pero hindi nila alam kung ano ba ang dapat gagawin kaya pinabayaan na lang nila. Lumipas pa ang ilang buwan, nagsimula ng umusbong ang AI kaya nawala na ng client si Melon. Nalugmok ng husto si Melon dahil yun lang talaga ang nagpo-provide ng kanilang pangkain pati na rin ang pambayad sa renta dahil freelancer lang siya. Napilitan maghanap ng ibang trabaho si Melon kaya sumubok siya mag-apply sa call center. Pasado naman siya sa interview pero hindi daw pwede ang undergrade. Pero makalipas lang ang ilang araw, may tumawag kay Melon na bibigyan daw siya ng tsansa kung papayag siya na madistino sa Pampanga. Pero sobrang layo sa kanila at wala din siyang kakilala na pwede niyang matirhan kaya tinanggihan niya na lang. Kaya sumubok naman siya mag-apply sa isang fast food dahil okay na sana ang lahat hanggang sa nagpa-medical siya at bumagsak naman siya sa dental. In-advisean din si Melon na magpa-mental check-up dahil kitang-kita daw ang kanyang mga peklat sa pananakit ng kanyang sarili. At sa pagkakataong ito, bigla na lang nagparamdam ang kanyang papa pati na rin ang kanyang stepmother number 2 na may dalawa na silang anak. Binayaran nila ang mga kulang na bayarin ni Melon sa kanilang eskwelahan kaya na-release ang kanyang Form 137 at nakapag-enroll na siya ulit. Second year college na dapat si Melon pero nasa grade 11 pa lang siya. Hindi naman siya sumuko at hindi siya nahihiya na medyo na late siya. Nang bigla na lang nila mapag-usapan na magkakaibigan ang 8 taon niya ng crush na si Izumi. At ang sabi ng kanyang kaibigan ay siya na ang bahala na maghanap kay Izumi hanggang sa nakakita sila ng lead. May nakita silang isang picture ng pamilya na kasama si Izumi kaya bumalik ang nananamlay niyang feeling. Nakita rin ng kanyang kaibigan ang account na ginagamit ni Izumi kaya laking gulat nila na may kaya na pala sila sa buhay at naging artist ang kanilang pamilya. Paglipas ng ilang araw ay nagsend ang kaibigan ni Melon sa kanya ng isang picture at tinanong kung namumukhaan niya ba. Dahil sa picture ay merong isang magandang naka-cosplay na ang pangalan ay Shizuku Tan galing ng anime. Nagandahan naman si Melon sa kanyang pananamit pero mas nagulat siya dahil namukhaan niya ang nasa picture dahil walang iba kundi siya si Izumi. Ilang taon na ang nakalipas pero hindi siya pwedeng magkamali, nakawig at makeup lang siya pero siyang siya yon. Kaya inad agad ni Melon si Izumi at agad naman siyang inaccept kaya dito niya na mas lalong na-stalk pa si Izumi. Dito niya nalaman na obsessed na obsessed pala si Izumi sa mga pusa dahil halos pusa ang laman ng feed niya. Kaya sobrang saya naman ni Melon dahil pagkalipas ng ilang taon nakita niya na masaya at masagana si Izumi. Wala namang sign na may karelasyon na si Izumi pero kontento na siya na magpapalitan sila ng react pati ng shared post at memes. Lumipas pa ang ilang buwan na nagsimula na namang ma-burnout si Melon at dito na naman siya nag-attempt ng pananakit sa kanyang sarili. Nawala ang kanyang cellphone noon kaya tumakbo siya papunta ng CR ng eskwelahan. Mabuti na lang at naabutan siya ng kanyang teacher dahil may dala-dala siyang gunting. Kaya dito na siya pinayuhan ng kanyang teacher na magpa-check up na dahil meron naman daw libreng check up para sa mental health. Sinamahan siya ng kanyang mama at na-diagnose siya na meron daw siyang major depression na may mga kasamang hallucinations kaya Binigyan siya ng mga gamot na iinumin at niresetahan. Nalaman nila na sobrang mahal pala ng mga gamot na inireseta sa kanya kaya hindi na lang sila bumili. Napabayaan niya na rin ang mga pag-inom ng gamot na ibinigay sa kanya dahil sobra naman ang naging side effects. Mahigpit din silang sinabihan sa ospital na bumalik sila pero hanggang ngayon ay hindi pa rin sila nakakabalik dahil wala silang pamasahe o busy sa eskwela. Kaya sa ngayon ay patuloy ko pa rin nilalabanan ang sakit ko, trying to survive in this life with my family. Nasa lowest point kami ng buhay namin at the moment pero at least kung ako ay mag-success, meron ako na pagsabihan ng istorya ko. Kaya kung may nahihirapan man dyan o kaparehas ng sitwasyon ko, please lumaban ka. Palagi mong tatandaan na may mga taong nagmamahal sa'yo, yun lang po at maraming salamat.